Abay, binastos nga lang ni LaMelo Ball ang Celtics player na ito matapos ng kanyang move na ito. Pero bago yan mga idol ay atin muna ngang pansinin si Jordan Poole dahil finally he had a breakout game para nga sa kanyang bagong team na Wizards. Well, sa losing effort kasi nila against sa Milwaukee Bucks one forty-two one twenty-nine, abay si Jordan Poole may thirty points, one rebounds and one assist. Strictly buckets, strictly scoring ang ginawa nato ni J P mga idol. At medyo hindi nga kagandahan ang kanyang percentage pagdating sa field, only forty-two percent and thirty-three percent from the three-point line. Definitely can improve. Pero this is a great sign for J P mga idol. Finally, his first thirty-point game para nga sa kanyang bagong team. And maybe this is a sign mga idol ng improvement neto ni J P matapos nga siyang mag-struggle sa first twelve games niya bilang Wizards player, only averaging fifteen points at grabbing thirty-nine percent lang ang shooting sa field. So let's see nga mga idol sa mga next games neto ni Jordan Poole if he can build off etong kanyang thirty-point game, kung ito na ba ang umpisa ni Jordan Poole dito nga sa Wizards. Pero bago nga natin tapusin ang laban ng Milwaukee pati na rin ng Wizards ay huwag nga nating palampasin ang halimaw performance ni Giannis Antetokounmpo. Well, in thirty-three minutes of playing time, Giannis has put up forty-two points, thirteen rebounds, eight assists, one steal and one block. At ang pinakamalupit pa dyan mga idol ay twenty out of twenty-three ang shooting ni Giannis. Tatlong beses lang siyang nagmintes out of the twenty-three shots na kanyang tinake. eighty-seven percent yan mga idol. Napakalupit na performance at maintindihan natin kung bakit walang epekto ang thirty-point game ni Jordan Poole. At ngayon nga mga idol ay ating pag-usapan ang grabing performance ni LaMelo Ball. At this time mga idol, hindi ito sa losing effort, panalo sila against the Boston Celtics one twenty-one to one eighteen. Matapos ba naman ang clutch performance ni LaMelo Ball at ang ilang mga highlights niya. Well, overall sa forty-one minutes sa paglalaro, thirty-six points, nine rebounds, eight assists, fifty-five percent from the field and forty-five percent from the three-point line. At mga idol, ilang highlights ang iniwan ni LaMelo Ball sa atin ngayong araw. Una na nga dyan ang crossover niya dito mga idol sa isang player ng Celtics straight into an up and under layup. At meron pa siyang pa behind the back from the half court mga idol. Nagresulta nga yan para sa kanyang teammate. At ito nga rin mga idol, bastusan mode, bastos mode, LaMelo Ball dito kay Jrue Holiday. Abay tilamsek, talsek mga idol itong si Jrue Holiday on the floor. Napa-Versace on the floor si Jrue Holiday at nagresulta nga ito ng basket for LaMelo. At talagang ang tinapatan ni LaMelo Ball mga idol ang crazy hot shooting ni Jayson Tatum this game. What a battle in the East. Dahil in the first half may thirty-one points na agad si Jayson Tatum mga idol and he ends up with forty-five points, thirteen rebounds, six assists. Pero at the end, LaMelo Ball wins the game para nga sa kanyang team. Close game, clutch win for the Hornets.